Nagapot sa Baragatan Festival.
Tadam! Baragatan.
Pero wala na kitang popcorn.
Ano daw? Parang nagugutom na ako. Daming foods dito, guys. Kaya di kayo magugutom pag pumunta kayo dito sa Baragatan. Oh, ang dami. Parang nagugutom na ako na. Pwede bang bumili muna tayo? Daming foods! Di kayo magugutom pag dito kayo. Ayan, oh.
Ano na lang po yun?
Kaya kailangan pag pumunta kayo dito, meron kayong baon. Pambili. Yan, gusto niyo naman yan. Pwede. Hi! Yan. Yan. Daming ano. Tapos, pwede rin kumain dyan. Daming ano. Ganitong oras pa lang, ang dami ng tao. Pupunta ko doon sa may bilihan ng
Ate, tumatay tata dito, 500 pa. Oh, konti pa sa 500.
Mga kasama ko kumakain. My goodness. Ako din. Gutomers. Ay, ganito dito sa Baragatan Festival ng Palawan. Ayan, may pabanda-banda sila, Chenes. Ang tanong, saan yung entrance? May entrance na doon?
Ganito, makamar nga talagang band.
Exit. Nagpe-prepare sila para sa banda. Banda dito, banda doon. Oy.
Tama ka, gabi, oh. Banda na siya.
Ganito dito, guys.
Pa-exit kami ron digi. Sa karaunan, sa dalan. Durong karaunan. Pagkaon kamo digi kamo kung inggugutom kamo, pasensya na kayo. <laughs> Hindi masyado marunong magkuyo din eh. Kawawa namang nilalang sa earth. Kuya naman, wag mo naman sama yung face ko. Ba yan? Entrance? Exit. Ah, entrance. Ah, police. Ibantay, guys. Tara, let's go, let's go.